Sumailalim muna sa check-up at COVID-19 RT-PCR test ang 65 years old na si Teodora Mirna Busi. Matapos magnegatibo sa COVID test, ang hiling niyang mailipat sa Home for the Aged ay tuluyang natupad kahapon, November 24. Ito'y sa pangunahing tulong ng Angono Rizal Municipal Social Welfare Development Office. Bakas ang pag-asa sa mukha ni Lola Mirna sa bagong tahanan, bagong buhay na haharapin. Hindi na nga niya napigilang maiyak ng sa wakas na ihatid na siya sa Home for the Aged na. Uplift Community Development Foundation Incorporated o Tahanang Balik Alay sa Taytay Rizal.
Sana po sa pupuntahan ko, higit pa akong lumakas makalakad. Noong una po, takot na takot ako kasi sabi nila, baka doon daw ako mamatay. Sabi ko, doon din naman ang punta natin, eh, alis sa dalawa, gumaling at sa hindi, basta naroon ako. Ngayon po, ang sabi ko, paalis na ako kahapon, nakahiga ako, nag-iisip ako. Sabi ko, tutuloy pa ba ako o hindi na? Nagdalawang isip po ako talaga, totoo po. Kasi natakot ako doon, baka daw ako paluin. May phobia na ako, kaya ayaw kong paluin ako. Kaya sabi ko nga kay ma'am, "Ma'am, baka paluin ako doon." Sabi ni ma'am, "Hindi." Sabi niya, "Aaturgahin ka pa."
Bukod sa paglipat sa kanya sa Tahanang Balik Alay, may pabaon pang pagkain para kay Lola ang Sol Aragones Foundation para magbigay ng dagdag saya na maaari ring mapagsaluhan ni Lola Mirna kasama ang kanyang bagong pamilya.